Ako po ngayon mga ka-promdi ay lalabas ng bahay at pupunta tayo sa birthday. Doon tayo magdi-dinner. Dahil na-invite po ako doon sa baba, sa kinatita, na doon na lang kakain. Papunta na ako doon sa baba mga ka-promdi. Doon tayo magdi-dinner at birthday po ni Eunice. Si Eunice po ay inaanak ko din. Kaya doon na lang ako kakain. Malapit lang sa amin to, mga 5 minutes lang yung lalakarin. Tara na mga ka-promdi. Samahan niyo po ako. Ayan. Dito sa lugar namin, ito na yung mga shortcut mga ka-promdi. Shortcut, shortcut na ito dito sa street namin mga ka-promdi. Shortcut papuntang MLQ Elementary School, tapos katabi nun, malapit lang din yung Comhigh. So dito na minsan dumadaan yung mga tao. Pero ngayon, tahimik. Ayan po, naglalakad tayo papunta dito sa bahay nila. Gabi na ito mga ka-promdi, mga 7 p.m. Andito po ako.
Message mo na si mama mo niya. Maya, maya, dito na yun.
Ito po yung mga kasama ko, mga mukha po silang malungkot ngayon mga ka-promdi. Hi! Idan! Musta?
Sabi ka lang ako.
Andito na po ako mga ka-promdi at makikain tayo sa birthday. Birthday po ni Eunice.
Ayan. Sabay ang dila.
And then konting salo-salo po. Dahil wala ng mga oras. Mabilisan luto na lang. Ayan, meron tayong pansit, lumpia at cake. Tsaka meron tayong lechon manok at nilaga.
Tara, tara na.
Kain na kami mga ka-promdi.
Through Christ our Lord.
Amen.
In the Father, the Son, the Holy Spirit.
Amen.
Amen. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday.
Happy birthday. Hindi
Smile ka naman, Eunice.
Dali na, mag-blow ka muna na.
Hindi naman yung kandila.
Mahiyain po kasi to si Eunice.
Ayun. Dali na, tapos mag-wish ka.
Mag-wish ka at mag-smile.
Wish ka na magkaroon ka.
Paggulo yan sila mamaya.
Promdi, wala na po usap-usap kasi ito po ay 7 na. Mag-dinner na po kami.
Sa harap ng kapag. Ito man tayo. Ako na talaga tapos na
Idan.
Okay lang yan kasi parang raw lang yan.
Hi, kamo hi. Idan. Ayaw mo kumain?
Alam ba tayo?
Tapos na sa?
Naka ano ba yan?
Si Sharon. Si Sharon.
Kain ka na.
I-edit. Yan, may Sharon din po yung tita ko. Yung na kami mga ka-promdi at mayroon kaming take out.
Matiya!
Sharon. Kami mga ka-promdi pauwi na at tatawid lang kami. At yan lang po yung bahay namin sa kabilang street. May tricycle. Ali. Kami naglalakad pa uwi mga ka-promdi. Take out namin, no. Ang aming bahay malapit lang dito. Sa kabilang street lang yung birthday. Dito na kami sa bahay, malapit na.